Alright mga ka-ideas, yun. Samahan niyo ako sa ating biyahe. Pupunta tayo ng Ambuklao Lake, kung saan doon rin yung dam dito sa Baguio. Balita ko kasi maraming namimingwit doon, mga tilapia, yung malalaking tilapia daw ang nakukuha nila doon. Bali dito ako nag log in or nag-start dito sa may dati kong trinabahoan dito sa may <coughs> ayan, Department of Bureau and Management Cordillera Administrative Region. Bali dito ako nagtrabaho mga ka-ideas. Bali may nakuha tayo ditong isang palapag na ginawa natin. Naglagay tayo ng ceiling, PVC ceiling panel. Itong sa second floor yan. Bali yun yung sa akin. So ngayon bali dito lang ako nag-ano dahil dito ang pre lang. Kasi pag sa kalsada maraming ano, mahirap na baka <laughs> maano pa tayo, sagi. <coughs> Kaya dito tayo nag-start. So yan mga ka-ideas, samahan nyo ako. Bali ang oras natin ngayon is yan, 9:12 AM. Sabi dito sa ano, ayan nakalagay 1 hour and 5 minutes ang babiyahein natin. Medyo malapit lang, kaya lang yung ano, hindi natin alam kung matarik. So tara, samahan niyo ako mga ka-ideas. Bali pupunta tayo ng ano, Pacdal. Or kaliwa na tayo dito, may shortcutan dito mga ka-ideas.
In 200 meters, turn right onto Leonard Wood Road.
Tapos labas tayo doon sa may ano, main road. Yun lang. Parang naiihi pa tayo. <laughs> Bago pala tayo na ano, mga ka-ideas, is nag-gas muna tayo, nag full tank tayo para sigurado. Tapos yung ating mga lapang kailangan din natin, kaya bumili na tayo. So kakanan na tayo dito mga ka-ideas.
Continue on Leonard Wood Road for 1.5 kilometers.
Turn left onto Lower Brookside, then turn right. Take the next right toward Leonard Wood Road.
Oh. Grabe ang traffic. Ay, nandito sa Botanical. Matindi. Mamaya nito mga ka-ideas. Sobra na ang traffic dito. Basta <clears throat> mga ka-ideas, weekend, expected na yan mga ka-ideas. Talagang na ano dyan yung traffic, na stuck dahil sa mga bisita. So yun, naakyat na dito tayo mga ka-ideas. Pupunta tayo ng Bukol.
Kakanan tayo dito.
Exit the roundabout onto Benguet, Nueva Vizcaya Road. Continue on Benguet, Nueva Vizcaya Road for 31 kilometers.
Ito mga ka-ideas, medyo mahaba-haba itong akyatan. Pero hindi naman masyadong matarik. Kaya sa mga motor na kahit scooter, kagaya ng dala natin, walang problema. Kahit may angkas kayo. May part lang dito na medyo matarik talaga. Ayun lang, may tawag. Di natin alam. Di natin masasagot. <laughs> May parcel kasi tayo. Ayan, kagaya nito. Pag four wheels ang dala mo dito na manual, tapos hindi ka masyadong ano sa gamay sa paglalaro ng clutch, baka mabitin ka rin. Kasi medyo ano to, mahabang akyatan. So, let's J mga ka-ideas. Samahan nyo ako sa ating biyahe. Tingnan natin kung makapag ano tayo doon, makapamingwit. Kagaya nito, oh, mga ka-ideas, ito yung part na medyo matarik dito. Kaya kung manual na yung dala nyo, kailangan prepare din kayo dito. Ganyan, oh. Ito, oh. <coughs> Yun lang yung pinakamatarik mga ka-ideas, yung part na yon. Pero sa mga motor kagaya nito, walang problema, kayang-kaya naman. Kahit may angkas, basta buwiluhan mo lang. <coughs> Kasi pag walang buwilo yung motor mo, tapos ganun katarik, alanganin ka rin. <laughs> Ito pa pala mga ka-ideas. Medyo matarik din to. Ayun lang, baka may checkpoint dito. Check muna natin yung ano natin. Kasi mamaya mayari tayo. Wala, baka hindi natin naidala. Check ko muna mga ka-ideas, baka. <laughs> So yan mga ka-ideas, okay naman yung dokumento natin. So continuous tayo mga ka-ideas, tara. <clears throat> Pag pupunta kayo ng Nueva Ecija, isa rin tong alternate road. Shortcutan din ito. Para kung ayaw nyo mag Kennon Road, kasi ang kalsada dun sa Kennon Road medyo ano, hassle dahil under ano siya, construction. Bali dito kayo dadaan kung pupunta kayo ng Nueva Ecija. Yan mga ka-ideas, papakita ko sa inyo. Nandito na tayo sa taas sa may Buckle. Di ko lang sure kung area ng Buckle na ito. Ayan, ang ganda oh. <laughs> Nandito na tayo sa tuktok. Bali kukuha lang tayo dito ng ano, mag-picture tayo. So ayan. May mga kasabayan rin tayo mga riders mga ka-ideas. Pero baka didiretso ng Nueva Vizcaya pala, hindi Nueva Ecija. Baka didiretso sila, baka dito lang dumaan. Kasi ang ruta natin mga ka-ideas is pupunta tayo ng Ambuklao Dam. Yun ang pupuntahan natin. So let's G mga ka-ideas, samahan niyo ako.
Ayan mga ka-ideas, dito na tayo sa ano, Bukel. Dati mga ka-ideas, dito yung stencil ng mga ano, sasakyan. Kasi dati yung LTO, Pacdal, nung nilipat sila doon sa Pacdal, dito nila nilagay yung stencil nila. Pero alam ko hanggang ngayon dito pa rin yata. Pero hindi na tayo pumupunta dito. Nung may 4 wheels tayo, nung hindi pa natin binibenta yung 4 wheels natin, hindi pa tayo nagpapalit ng service, dito ako nagpapa-stencil. Which is malayo siya. Tsaka medyo ano yung kalsada. Kung hindi ka talaga ano sa, hindi mo gamay yung manual, alanganin kasi yung dadaanan mo. Tsaka malayo. <laughs> Pero nung nagpalit tayo ng 2 wheels, nung nabenta na natin yung 4 wheels natin, bali doon na tayo sa Tuba nagpapaano mga ka-ideas. Hindi na tayo dito nagpapa-stencil. Ituturo ko sa inyo mga ka-ideas kung saan dito yung stencil ng mga sasakyan. Dito na, malapit na tayo. Pakaakyat lang natin dito ng konti. Dito tayo nagpapa-stencil noon sa may Bukel. <laughs> Ayan, ito mga ka-ideas. Dito yung stencilan, ito. Itong area na ito. Dito pa rin. Dito pa rin ang ano talaga ng ano, LTO. Pero nung itayo yung doon sa may Tuba na <clears throat> bago, bali doon na tayo. Hindi na ako pumupunta dito. So let's J mga ka-ideas, diretso tayo. Baybayin natin tong kalsada. Bali ngayon lang ako dito na padpad. Pero malapit lang mga ka-ideas. Hindi pa natin masyadong kabisado yung kalsada dito, kaya alalay muna tayo. <laughs> Takbong ano lang tayo, takbong pugi lang. <laughs> Kasi hindi pa natin kabisado yung kalsada mga ka-ideas. <coughs> So pababa na tayo mga ka-ideas. Kasi galing na tayo dun sa may tuktok, dun sa may Bukel. Ito para alam ko part pa ito ng Bukel mga ka-ideas. <clears throat> So let's G. Samahan niyo ako mga ka-ideas sa ating rides. Aba, may e-bike din dito. <laughs> Kaya ng e-bike dito.
Alam ko bawal ang e-bike dito sa Baguio ah. Kasi yun nga, may mga up and down yung kalsada dito. Eh, ang e-bike, alam ko pangpatag lang yon. <laughs> Loko rin naman taxi yon. Paano kung medyo mabilis din yung mga riders, di salpok. Dahil lang sa aso. <laughs> Pwede naman siyang magminor. Blind curve pa naman. Maglagay na lang tayo ng ano, magbigay tayo ng warning. May mga taxi pala dito na ano. <laughs> May mga taxi driver pala dito na walang pakialam kung magmaneho. Okay naman yung kalsada mga ka-ideas. Hindi naman siya ano, hassle. Maganda naman ang kalsada yan, no. Yun nga lang yung mga kurbahan medyo sharp din. At saka kailangan alert din kasi hindi natin alam baka biglang may mag-overshoot. <laughs> Doon tayo mayayari. Magbigay tayo ng warning para maging aware din sila na may kasalubong. Ano, laki rin pala ang bahay dito. <clears throat> Aba, mahaba-haba itong akyatin mamaya pagbalik na natin pala. So yan mga ka-ideas, nandito na tayo sa Ambuklao. Bali, dadaan lang tayo sa may ano, bridge. So samahan niyo ako mga ka-ideas, diretso tayo dun sa Ambuklao Lake. Bali, pababa tayo. So ayan, nakikita ko na yung ilog mga ka-ideas.
Ang lalim siguro dyan mga ka-ideas. <laughs> Aba, medyo mainit dito mga ka-ideas. Medyo mainit dito mga ka-ideas. <laughs>
Nueva Vizcaya Road. Pass Bridge Benguet, Nueva Vizcaya Road. Continue on Benguet, Nueva Vizcaya Road.
9 minutes, ba't parang ang layo?